Hello, magandang araw po muli dito sa Master B Channel at siyempre meron na naman tayong uh, bagong tutorial na siguradong inyo na namang uh, magagamit, ano. So kagaya nga ng uh, title ng ating tutorial, paano gamitin ang suspend by touch and sus, uh, suspend uh, browse by touch, ano, bali magkaiba yan. Pero halos pareho lang sila ng function, ano. So yun nga yung ating uh, ituturo at uh, saan dapat ito ilagay? Dapat ba itong gawa ng gesture o paano ba? Yan yung ating uh, aalamin dito sa um, ating uh, video na ito. So ito ang purpose nito, uh, para makapag uh, gawa kayo ng shortcut ng uh, Jieshuo para halimbawa um, hihiramin ng sighted yung phone nyo, ganun. Uh, gusto nyong gamitin si Suspend by Touch para pansamantala na um, ma, ano, ma-off yung Jieshuo. So, pwede nyong gamitin ito. Itong uh, Suspend by Touch. Ito namang uh, suspend by, ano yun? Nakakalimutan ko kasi yung pangalan ng iba, yung isa, no. Uh, suspend browse by touch naman. Pang ano naman ito, pang low vision naman ito. Pero uh, hindi hindi ito ano, hindi totally namamatay ang Jieshuo dito sa uh, suspend browse by touch. So alamin natin, isa-isahin natin yan, ano. So yun ngayon, ano, ang uh, uh, alamin natin sa video na ito. Pero kung Samsung ka, kahit hindi mo naman na gamitin yung uh, suspend by touch para ma-off yung Jieshuo, kasi sa Samsung naman maraming pagpipilian, dalawa. Meron yung volume up and down at saka merong uh, power button at saka volume up. So sa ibang device walang ano eh, so, uh, ano lang, walang shortcut na power button and volume up. Ang meron lang yung uh, uh, volume up and down. Yun lang yung uh, pwedeng lagyan ng shortcut. So tingin ko para sa inyo ang tutorial na ito para mai-shortcut nyo si Jieshuo. So sa Samsung kahit hindi nyo na siguro gamitin yan. Pero nasa sa inyo pa rin kung gusto nyo gamitin. Uh, subaybayan nyo lang tong video na ito. So ayun, uh, simulan na natin.
Punta lang tayo ng Jieshuo.
Main menu. Main Jieshuo settings. Jieshuo Plus. Jieshuo twenty email general T T S feedback settings.
Then, operation settings. Ito, hindi nyo sa kailangang i-assign sa gesture. Although, pwede namang i-assign sa gesture ito, kaya lang, hindi ko sinasuggest sa inyo na ilagay sa uh, gesture itong dalawang nabanggit ko na tutorial natin, itong uh, suspend browse by touch at saka suspend by touch. Hindi sila pwedeng ilagay sa gesture kasi uh, una, uh, pwede nyo silang, pwede nyo silang ilagay sa gesture, kaya lang, ang problema doon, kapag ka ibabalik nyo na sila o ibabalik nyo na yung halimbawa, yung suspend by touch na lang. So, kapag uh, nilagay sa gesture, gagana naman pag sinipe nyo. Kaya lang, ang problema doon, kapag ibabalik nyo na, hindi nyo na magalaw yung gesture na yun kasi uh, patay na yung Jieshuo, naka, naka-off na. Kaya, hindi sa pwedeng ilagay. So, pwede lang siyang ilagay, pero ang gagawin niya lang is pang-off. Pag ibabalik mo na siya, hindi na gagana dahil uh, patay na yung Jieshuo. So, hindi na rin nagpapanction yung mga gesture. So, kaya, uh, ang mas uh, magandang ano dito, ang mas uh, dapat na paglagyan nyo dito sa volume, dito sa tatlo. At tatlo itong pwede nyo paglagyan. Una, long press volume up, at saka uh, long press volume down, at saka simultaneous volume. So, ito, punta tayo ng operation settings.
Operation settings.
Yan, operation settings.
Operation settings. Gaming modes. Navigate. Clicking shortcut hotkeys. Shortcut key settings.
Shortcut key settings.
Shortcut key settings. Short check use the volume key. Uncheck uncheck when check use the volume. Uncheck use the keyboard arrow. Uncheck use the head simultaneous short press of the long press of the volume up key suspend speech feedback and browse by touch.
So, dyan nakalagay yung uh, pang-suspend ng Jieshuo. Kasi nga, hindi sa pwede ilagay sa gesture. Ayan. Uh, una, ipaliwanag ko lang itong sa itong, uh, halimbawa, baka gusto nyong ilagay dito sa simultaneous volume.
Short simultaneous press of the two volume key suspend speech feedback and browse by touch.
So, ang tamang paggamit dito sa simultaneous volume ay mauuna nyong pindutin yung isang volume. Pero sabay pa rin sila. Pero may konting delay. So, halimbawa, uh, nauna nyong pindutin si volume up o volume down. Dapat pagkapindot na pagkapindot nyo, isunod niya agad si uh, uh, ano, yung next volume. So, halimbawa, ang halimbawa natin ay, uh, halimbawa, uh, nauna kong pinindot si volume up, isunod nyo ko agad si volume down. So, konti lang halos yung ano nila, delay. Hindi, hindi nyo pwedeng pagsabayin talaga yung uh, pipindutin, na, pipindutin nyo talaga ng sabay na sabay. Hindi siya pwede. Hindi siya gumagana.
May kunti siyang uh, delay, konting-kunti lang. Basta pagkapindot na pagkapindot nyo ng isang volume, pindutin nyo kaagad yung next. Yan, para gumana, no? Uh, ganun ang paggamit ng simultaneous volume. So, una, uh,
Short press, long press of the volume up key suspend, long press of the volume, long press of check suspend speech feedback and browse by touch.
so, naka-check na sa akin, no?
Long press of the volume up key suspend speech feedback and browse by touch.
So, pag pinindot natin,
Speech feedback and browse by touch suspended.
ayan, nakasuspend na siya. So, kahit mag-home ako dito, yan, oh. Yan, nakikita niyo sa screen yan. Uh, naka-ano naman ako, eh, naka uh, screen record. So, kapag nag-tap ako dito sa uh, screen ng kahit isang application, hindi nyo na sinasabi, tap na, mag-tap tayo. Tingnan natin. O yan, oh. Uh, hindi ko alam kung ano yung natap natin. Uh, yung mga low vision nating nanonood, uh, makikita nyo siguro kung ano yung natap natin na ano, application. So, home natin. Ako kasi kabisado ko na yung ano eh. Kabisado ko na kung nasaan yung back, home, overview. Kaya, um, nakakapag-home pa rin ako kahit na walang um, ano, walang uh, talkback. So, dito, nakasuspend na yung Jieshuo pero hindi sa totaling namatay, ano, hindi, hindi sa totaling naka-off. Parang naka-mute lang sa. Ang katunayan, buksan natin yung talkback.
Talkback on.
Ayan. Punta tayo ng accessibility.
Samsung Music. Window. Accessibility button. Home. Accessibility. Nap. Accessibility. Search. More op. Recommended. Talkback. Spoken as visibility. Hearing. Interaction. Advanced setting. Installed apps. One of three apps are in use.
Tap natin to.
Installed apps. Nap. Installed. App tool M. Off. Jieshuo Plus. On.
So, Jieshuo plus on, sabi niya.
App tool M. Off. Jieshuo Plus. On.
So, off natin yun. Naka-on si, ano, naka-on pa rin si Jieshuo.
Home button. Home. Facebook.
Off na natin yung talkback.
Talkback off.
Then, balik na natin si Jieshuo.
Speech feedback and browse by touch resumed.
Ayan.
Messenger.
So, hindi siya totaling namamatay. Nakamute lang yung uh, Jieshuo kapag ka, um, ginamit nyo si suspend by touch. So, parang ano lang, uh, temporary lang naman ito eh, di ba? Hindi siya ano, talagang uh, pang-off. Pero makakatulong ito kung halimbawa uh, may gagawin kayo. So halimbawa uh, ipapahawak niyo sa side yung phone nyo. So makakatulong si uh, suspend by touch para pansamantala ay magamit niya ng walang screen reader yung uh, uh, phone. Pero ayun nga, naka-on pa rin si Jieshuo kahit na uh, nakasuspend. Pero yung mga gesture nyo, hindi, hindi na sila gumagana. So ang tanging nagpapangson lang na option ng Jieshuo o function ng Jieshuo ay itong uh, volume. Ay yung simultaneous volume at saka long press volume up at saka uh, long press volume down. Yun lang yung uh, nagpapangson kapag naka-suspend by touch ang inyo pong mga Jieshuo. So balik tayo sa Jieshuo.
Main menu, main Jieshuo settings. Operation settings. Check new uncheck show the system volume uncheck check new uncheck use uncheck use simultaneous short press of the long press of the volume up key suspend speech feedback and browse by touch.
Sana magamit niyo yung ano, yung simultaneous volume. Sana nakuha niyo yung paliwanag ko kanina, no. So next naman,
Long press of long check suspend speech feed uncheck disable hotkeys.
um,
Check suspend speech feedback uncheck suspend browse by touch.
ito namang uh, suspend browse by touch, tap natin.
Check long press of the volume operation settings.
So ito namang uh, suspend browse by touch, uh, parang pang ano din to ito eh, parang pang mute din ng Jieshuo. Kaya lang uh, para siyang sa talkback na scroll by touch. So ang ang gumagamit dito karamihan yung mga low vision. Kasi tap natin ha.
Messenger. Telegram.
So gamitin natin, i-on natin si suspend browse by touch.
Browse by touch suspended.
So dito, kapag nag-tap kayo ng application, tap natin tong ano.
My, my files.
Yan. Natatap yung ano, natatap yung application kahit na hindi mo na siya i-double tap. Para sang ano, parang um, yung ano na lang, yung speak na lang niya yung ano, yung gumagana. Pero pag nag-swipe kayo, hindi niyo na siya maswipe, oh. Yan, oh. Kahit mag-swipe kayo, uh, hindi niyo na siya maswipe. So, bawat uh, pinipindot nyo na lang sa screen, yun na lang yung binabasa niya, no? Uh, hindi sa ano, hindi sa tawag ito, recommend na gamitin sa mga totally blind.
Turn on the trash.
Ah, wait lang.
Home, home.
Ayan. So, maganda ito pang low vision kasi nakikita pa nila yung ano eh, yung screen. Ayan. Parang ano na lang sa, uh, i- i-speak na lang niya yung ano, bawat napipindot. Ayan. Babasahin niya na lang niya. Pero pag isa-swipe mo,
App screen. Home screen.
yan, hindi niyo na sa uh, masaswipe, no?
Page one of one. Default page.
So, ayun, ayun po yung uh, dalawang function ng Jieshuo na suspend uh, suspend speech feedback at saka suspend browse by touch. Ayan. So, sana po nakuha nyo ang uh, explanation natin. Balik natin.
Browse by touch resumed.
Ayan, so itong uh, suspend browse by touch, may dagdag ko lang. Pwede nyo itong gamitin sa ano sa Google Keyboard, 'di ba? Kasi um, sa Google Keyboard kasi hindi na niya ano, hindi na gumagana ang voice input. Pero kung i-activate nyo si suspend browse by touch, uh, dapat uh, alam nyo lang kung saan nakalocate si voice input. So pag tinap nyo yung voice input, gagana. Pero pag buhay kasi ang Jieshuo, yung uh, naka-normal lang, yung nasa swipe mo, ganun, yung normal lang talaga na naka-on, hindi na gumagana ang ano, hindi na uh, gumagana ang voice input ng Google.
Facebook.
So hindi po sa Jieshuo yon, sa mismong ano, sa mismong Google talaga yon. Medyo nagkaroon ng bugs yung kanilang uh, mga huling update. Uh, kasi kahit sa mga ibang screen reader, kagaya ng Prudence, nagkakaproblema din ang uh, voice input ng Google. Hindi na rin siya gumagana. Pero kung naka-Jieshuo ka, hindi naman problema yon. Kasi may ano naman eh, may uh, voice dictation naman sa Jieshuo. Kaya walang problema kahit na hindi gumana ang voice input ng Google, makakapag-voice input ka pa rin kahit na uh, Jieshuo ang gamit mo. Ba't nga ba napunta dyan sa voice input? Ang bihira. So, ayun, uh, yun lang naman yung ating tutorial sa ngayon. So, sana nakatulong ang dalawang uh, nabanggit ko na tutorials, Suspend Speech Feedback at Suspend Browse by Touch. So, salamat po sa mga patuloy pa rin na sumusuporta sa Master B Channel. Sana uh, pa-i-share nyo pa rin po ang uh, mga video na uh, pinapa o ina-upload natin dito. At sana i-, i- ano rin, i-subscribe uh, nyo din para patuloy tayong dumami dito. At <clears throat> mas marami bang makapanood ng mga ina-upload nating video dito sa Master B YouTube channel. So ayun, maraming salamat po.
Notify clear. Notify X chart X Arizona's expand tools. Stop.